Sana, kapatid na Rodel, ano, ah, pasensya ka na. Nakulitan ka ba sa akin, kapatid na Rodel?
Naliwanagan po ako, awa ng Diyos, Kuya. <laughs> Salamat po.
Di ba, kapatid na Rodel, naintindihan, pasensya na po, iniisa-isa kong mabuti. Hindi ko man namamalayang late na ng konti, paumanhin po ha, mga kapatid, di na mauulit. Uh, uh, <laughs> nakita ko kasi ang oras, ano.
A few moments ago.
Kapatid na Rodel, na eto ay ano tayo ngayon, ano. Hindi naman tayo uh, aabutin ng uh, hating gabi, pero
A few moments later.
salamat sa uh, walang hanggang pagbati. <laughs> Salamat po sa mga
Two thousand years later. One eternity later.
pag gumagawa ako ng function ko doon sa kung saan ako inilagay ng Diyos, gagawin ko yung tungkulin ko, hindi mo ako hahadlangan. Ano ang gagawin mo? Pababayaan mo ako na magawa ko yung tungkulin ko bilang sangkap ng katawan. Tutulungan mo ako. In the same way, tutulungan din kita na magawa mo yung function mo. Tutulungan mo din ako magawa ko yung function ko. Sa pamamagitan nun, habang ginagawa ko yung function ko, ikaw naman sumusunod kasi nagpapasakop ka naman doon. Para ang katawan makagawa ang Diyos sa katawan sa pamamagitan ng sangkap na inilagay niya. Nilagay niya eh. Di ba, kapatid na Rodel? Diyos.
Oh. Sana, kapatid na Rodel, ano, ah, pasensya ka na. Nakulitan ka ba sa akin, kapatid na Rodel?
Naliwanagan po ako, awa ng Diyos, kuya. <laughs> Salamat po sa Diyos.
Oh, sana nga naliwanagan mo. Ikaw, kapatid na Josel, naliwanagan mo naman.
Opo, kuya, napakalaking mga kislap ng katwiran po ng mga dumating na dinitalye ninyo. At especially po itong pagpapasakop. Uh, in a short na, na gusto ko po siguro sabihin para masabi ko po yung aking naging takeaway na kapirasong mabilis, ay kailangan pasakop ako dun. Yun po, kuya.
Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman. Kung ano man ang review pa natin, abangan natin sa atin pong prayer meeting kung loloobin ng Panginoon, paumanhin kung tayo'y inabot po ng uh, eleven thirty na pala ngayon. Pasensya na po sa lahat ng ating mga kapatid, lalo na yung nasa ma- taga-malayong lugar, alam ko maglalakbay pa kayo. Pero bago tayo po, uh, sama-samang muling dumulog sa pananalangin sa Diyos, mga kapatid, ay sama-sama tayong umawit minsan pa ng awiting
Ngayon at kailanman ay mapapala pangakong di kalilimutan.
M C G I, walang iba.
Uh, in case you are wondering po, baka po nagtataka kayo kung anong vitamins ang ginagamit namin para sa mga manok namin. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, talagay lang. Chong! Yummy. Mm. Ayan, yan po ang ating six month, six months na stag.
M C G I, walang iba.
I just went here from the Philippines for this concert.
How much you spent, do you think, on everything for the Eras Tour?
I don't really know the number, but I think you can buy a car.
Would you spend it again?
one hundred percent yes!
So you have no regrets at all?
No. Zero! None!
M C G I, walang iba. M C G I, walang iba. M C G I, walang iba.